Ayun, oh, sige.
Ano, ah?
Tangik, ako nga magkabit, ako nga magkabit.
Okay na, okay na.
Kaya pa, para may antena yan. Sa S-Line.
Yun na, ingat ka. <laughs> Oo, oh, huwag mo ko sasagasaan.
Loob lang kayo na to.
Ano ba?
Sa loob, aalis daw rin mo.
Hinihiram ko yung motor niya eh. Yung sabay aalis daw.
Ayun yun.
Magbababae!
Oh, hinihiram ko.
Nga okay.
Kung inong yan,
Yun na yung ano lang.
Ah, kaya.
Nupali number 1.
Oh. <laughs> Oh, hinihiram ko yung motor mo ah. Alis ka ba? Yung kay Umong na lang siguro. Ano, Mang?
Alis ako.
Sasampaling kita, alis ka na naman.
Sige, pag yan, nagka-NMAX.
Hindi, wala akong pambili nun. Hindi katulad ng isa.
Mayabang.
Mayaman.
Mayabang.
Mayabang. Chess clock yan ah. Saan pupunta?
Project ka, project ka.
Weh!
Project?
Baka man bababae!
Project.
Bert, kunin mo nga yan ah.
Ano ba?
Sonda sa inyo.
Bakit?
Eh, kunin mo.
Bakit? Barado ba siya niya?
Hindi, hindi siya.
Hiramin mo?
Bisa ako, bisa mo.
Lopit.
Uy, yadang may kulay oh.
Lopit ah.
Ano yan?
Basta, hawakan mo to. Hawakan mo na. Butasan mo na. Butasan mo na.
Yung gulong ba?
Hindi.
Ay, akala.
<laughs> Yung gulong.
Yung gulong daw puputa.
Ito, ay nga, butasan mo siya.
Tapos hindi gulong ah. Dito nakaalis yan.
Yung hiniram ko kay Bert, dito mo ididikit. Ayun, si Vince, ay si Vince. Oh.
Yan Brad, gumagana na pala to, ano?
Saan punta? Linisin mo, punasan mo ito kunwari. Uy. Shh, punasan mo. Bakit? Mamaya, sabihin na naman niya, hindi natin kaya.
It's my
Punasan mo na.
Di pa siguro naliligo eh. Paikot-ikot eh.
Hindi, yun na yun, naalis yun. Uy, bilisan mo, bilisan mo na. Uy.
Baka mo
Mamaya, mamaya, pagsuot niya na. Pagsuot na niya, saka mo ilalagay na yun. Pagsuot na, ayun.
Ano ba yan? Ang laki ng ano mo, no? Eh, at mo, no?
Hindi, hindi, hindi sa akin.
Hindi siguro nung kay
Pagsuot ni Vince ng helmet, saka niya idikit yan. Huwag mo papalata, sa likod ka lang. Ha? No?
Ay, dito ko lalagay. Kunin mo yan, Brad. Ay, dito.
Oo.
Putang ina. Kailangan malaman, malapit ka Sige.
Sige kasi. Kaya mo?
Lalagay kita.
Oo, oh, yeah, yeah, ididikit. Basta lagyan mo na yan, lagyan mo na.
Hindi ah, matutuloy yan.
Oh, sige. Napakatagal lumabas. Nag-makeup ba yun? Napakatagal lumabas. Ay.
Okay na ba?
Nakasalamin ka, tapos mag-helmet ka. Oh.
May kanya-kanya tayo na trip. Ikaw na.
Tingnan mo nga, oh. Ikaw, may to.
Helmet.
Oh. Swag. Baka naman hindi ka manalo sa chess.
Hindi naman yun. May iba kami project.
Eh, ba't dala mo yung chess clock?
Siyempre, pag free time.
Ay.
Bukas na ako eh.
Bukas na bawi. Project ano?
Project sa Only Wings.
Baka naman bababae!
Project sa Only Wings yan.
Alis. Tina, bukas aalis tayo, aabot ka ba?
Tama, di na kasi.
Ha? Ha? Aalis ka ba? Ay, papa, aabot ka ba?
Oo.
Bukas aan tayo ah.
Ba't ba di na kasi helmet mo?
Tina, parang baba mo nga helmet. Tina, Oh!
Di na kasya sa'yo.
Kalit mo.
Teka lang, teka lang kasi.
Ayun, oh, sige.
Sino oh?
Uy, magulo.
Tangik, ako nga magkabit! Ako nga magkabit! Kabit nyo nga!
Okay na, okay na. Okay na.
Para ka si Doraemon.
Clip mo nga.
Ay, clip nyo! Tulungan nyo! <laughs>
Hindi na makiklip. Eh, may kiniklip mo yung ano lang.
Oh, ano ba?
Tulungan nyo kasi.
Pre. Si Kuya Bong, kaya yan. Ayun, okay na.
Ayan oh. Okay na, okay na.
Tanga, kalabo naman ng visor mo, pare.
Okay na.
Ha?
Tanga.
Gogi, wala kami gagawin!
Mahina signal.
Teka lang, teka lang. Last na to, pre.
Oh.
Bumili ka lang nun. Kila Boss E,
Tangina ko kailang aalis.
Ba't baka dumi na ito?
bumili ka ng sa may tinapay. Bumili ka ng...
Nang?
Madumi oh.
Teka lang, patayin mo muna kasi yan. Kaingay eh, kaingay.
Yung ano ba?
Madumi.
Bandi Coco.
Dadalawa.
Anong dadalawa?
Sa kanya lang yan eh.
Dos lang isa nun.
Dos na ba yun ano?
Oo.
Oo. Oh.
Mabawanan mo to.
Bisa ba?
Ay, basa niya. <laughs>
Baka naman mahina yung signal mo. Ha? Baka mahina yung signal.
Bila mo ako ron, ha? Tara, samahan mo ko. Sundan natin.
<laughs> Kaya ba, para may antena yan. May sa S-line. May S-line. <laughs>
Tara, tara, tara. Balikan tayo. Babalikan to. Tara. Ayan na.
Yan na si S-line. Ayun si Doraemon.
Yung sumikat, may mga S na yung red line.
Oh, yan nga, S-line.
Yun oh!
Oh.
Tuling niya!
Oo.
Lakas niya!
Yadang, please ah.
Ah, thank you.
Sabi mo, dos, lima pala yan. Tingnan pa ako pa.
Ah, di abono ka pa.
Kaya mo na.
Isa ka na mag-aabono, galit ka pa.
Ingat, ingat pre, ingat pre.
Ingat, peace bomb.
Ingat, Teletubbies.
Teletubbies.
<laughs> Yun na, ingat ka.
Tapos daw.
Oo, baka may wire na mababa, sumapit. Baba,
Baka daw may meron na mababa.
ay, ay, ala ko, ay, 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 wag ah.
Ay, hawak ko na!
Gago, nahalata.
Ha?
Nahalata.
Bahala kayo dyan.
Ay, wala ako dyan. Ako, pinunasan ko na helmet.
Bumalik ulit.
Hindi, baka may nakalimutan, malay mo. Ano pa? May nakalimutan ka?
<laughs> Oo, oh, huwag mo akong sasagasaan.
Huwag lagay na to.
Ano ba?
Ba?
Demonyo eh. Nagpapagas yung tao eh.
Ba't kalakas nung kataas ng S-line mo? Isa lang.
Baklasin mo nga.
Alin ba?
<laughs> Mag-IP mo.
Bago ba yan?
<laughs> Isungay mo.
Bago? Bago ba yan?
Siyog lagay na to. Alisin niyo yan.
Ganyan yung design ng helmet mo nung inabot mo sa amin.
Ah, di ba yung mga...
Hindi, ganyan yun na lang. Pinalilinis ko lang.
Di ba yung mga babae yung buhok naman nakaganon?
Ayusin niyo. Baklasin niyo yan. Nakakahiya eh.
Nakakahiya daw. Saan ka na ba umabot? Saan ka na umabot?
San Isidro na babalik pa.
Hawa.
Maganda ng design ng helmet niya.
May
Ito.
Ayusin mo.
hawakan. May hawakan yan.
Ribbon yung andyan, hindi, ano.
Pero so,
Akala natin nagpapauso ka.
Para. Wala ka.
oh, umiikot pare oh.
Bago pa ako, ba? Bago?
Oo.
Tingnan mo, pati ano yun.
At least may hawakan ka.
Teka na, tatanggalin na, tatanggalin, tatanggalin.
Wag, wag! Wag!
Tanggalin mo. Hindi, tanggalin mo na.
Hindi, teka lang kasi.
Kaya mo. Sige, piti mo. Oh.
Kaya paikutin mo ah.
Ah, ganito yan, ano?
Ayan oh. Oh. Tignan mo.
Oh, ito na yun.
Ayan na. Oh, ayan.
Oh, ay siya, bumagay lalo.
Ayos na oh.
Oh!
Oh, ayan na.
Ayoko lang.
Ay, kapangit!
Ay, bumagay lalo.
Ay!
Di bagay sa'yo yan. Hindi kasya.
Ito na, gamitin mo.
Hindi kasya.
Nilinis na.
Ay, gago pa!
Level 1.
Ang pakita mo ka na mo.
Bitin na, bitin!